Dahil nga magpapasko, ako'y gagawa ng macaroni salad. Pagkatapos kong hugasan ang carrots ay ito'y akin ang binalatan. Ito palang gagawin ko ay sarili kong version. Baka kasi makita ninyo na kulang sa ingredients at maibas nyo ako at sabihin nyo hindi naman ganito ang masarap na lasa ng macaroni salad. Sa akin kasi kung ano lang yung available sa kusina, yun ang aking gagawin. So pagkatapos kong balatan ang carrots, hihiwain ko na ito ng malalapad at maninipis. Hindi na nga pala ako nag-search kung paano gumawa ng masarap na macaroni salad kasi baka mayroon akong makitang mahal na ingredients at hindi na lang matuloy yung paggagawa ko ng salad. Medyo may kamahalan din kasi ang mga ingredients sa paggagawa ng salad. Kaya kung ano na lang ang available sa aming kusina, ayun na lang ang aking ginawa.
Ang mga inihanda ko palang gagamitin sa paggagawa ko ng macaroni salad ay kulang sa kalahating kilo na macaroni elbow na akin ang pinalambot at pinalalamig na, isang katamtamang laki ng carrots, isang katamtamang laki ng sibuyas, at raisin or ubas na pinatuyo. Kumuha na rin ako ng maliit na repolyo, isang katamtamang laki ng condense, isang katamtamang laki rin ng ibap.
At sinamahan ko na rin yan ng 1/4 na mayonnaise. At hiniwa ko na nga ng maliit na maliit ang carrots para maganda at makulay sa ating macaroni salad. At akin ang isinama sa raisin. At pagkatapos niya, naisunod ko namang hihiwain ang sibuyas. Hiniwa ko siya ng palapad muna at para mahiwa ko siya rin ng pinong-pino na siya nating isasama at gagawin nating pampakulay at pampalasa sa ating macaroni salad. Hindi ko alam kung naglalagay din kayo ng sibuyas sa macaroni salad. Ako kasi naglalagay ako para maalis ang umay ng cream na ating inihahalo sa macaroni salad. At pagkatapos kong ang hiwain ng pinong-pino ang ating sibuyas, ay sumunod naman akong humiwa ng manipis na manipis sa aking hinandang repolyo. Yung manipis na parang panghalo lang sa burger. At pagkatapos kong hiwain ng pahaba, ay hiniwa ko naman siya ng paputol-putol para mas lalong pinong-pino na maihalo ko sa aking macaroni salad. Masarap kasi pag pino at may nangunguya ka lang na konting malutong dun sa ating ginawang macaroni salad. Konti lang palang hinalo ko kasi baka naman magmukhang vegetable salad na kung dadamihan ko pa. Konti lang talaga para mayroon lang mahalong twist sa lasa ng ating macaroni salad. Naalala ko nung bata pa ako, wala naman kasi kaming ganyan. Hindi nagluluto ng ganyan ang nanay ko. Maswerte pa nga pag mayroong nilutong pansit si nanay. Pero masaya naman kami kahit walang masyadong handa. Pagdating ng Pasko, Masaya kami ng aking kapatid kahit hindi naman maraming handa sa lamesa. Kung ano lang yung nakayanang ihanda ni nanay, yun lang ang aming pagsasalo-saluhan. Maswerte na kapag nakapagluto siya ng pansit kasi hindi naman nagluluto ng spaghetti yung nanay ko. Natatandaan ko, nakatikim ako ng spaghetti parang 10 years old na ako. Doon kasi sa pinapasukan naming school, merong nagtitinda roon, pangalan noon si Aling Gloria. Nagtitinda siya ng spaghetti sa may gate ng school. Kaya nadadaanan ko siya tuwing umaga pag pumapasok ako, meron doong spaghetti. Doon ako nakakabili ng 2 pisong spaghetti na nilalagay sa dahon. Ayan na nga, at pagkatapos kong kunin yung pinalambot kong macaroni salad, ay, ayan na, kinuha ko na, nilagay ko sa isang malaki-laking canister. Yan palang pinalambot kong macaroni elbow na yan, wala pa yung kalahating kilo. At ayan, sinahog ko na yung raisin, yung aking hiniwa ng maliit na maliit na carrots, at yung hiniwa ko rin ng pino na sibuyas, isinahog ko na rin yung hiniwa ko ng pinong-pino na repolyo. Pagkatapos niyan, hahalu-haluin ko. Mekos-mekos na mga kapobre, kami lang naman mag-iina ang kakain yan, kaya kinamay ko na. At saka malinis naman yung kamay ko. Siyempre, naghugas tayo ng kamay bago tayo nag-prepare ng mga lulutuin. At pagkatapos, isinunod ko namang ilalagay ang ating ibap. Medyo napaliit lang ang paglalagay ko ng butas, kaya bahagya ng makalabas yung gatas doon sa kanyang lalagyan. Ayan, at maglalagay din tayo ng keso. Hihiwa tayo ng kaprasong keso para ilagay dun sa macaroni salad. Kaya lang napakapurol naman itong aking kutsilyo. Ayan, at sa wakas ay nakahiwa rin tayo. Hihiwain ko yan ng pinong-pino para maisama ko dun sa aking ginawang macaroni salad. Masarap kasi kapag mayroong keso, hindi masyadong maumay.
At inilagay ko na rin yung isang lata ng iba para mas lalong lumasa yung ating ginawang macaroni salad. At inilagay ko na rin nga pala yung ating mayonnaise para mas lalong sumarap ang ating ginawang macaroni salad.
At matapos ko ngang haluin ng haluin ng mabuti yan para ma-absorb nung macaroni elbow yung mga inilagay nating ingredients. Ang huli kong inilagay pala dyan ay yung ating all-purpose cream. Kaya lang habang nagbibideo ako, nalubat naman yung aking cellphone kaya hindi ko na siya nakunan. Yan lang guys, yung ginawa kong macaroni salad. Merry Christmas mga kapobre! Kung meron kayong hindi nakita na inilagay kong ingredients para sumarap, yan lang guys ang nakayanan ng ating budget. Ang huli kong nilagay dyan ay yung raisin para mas lalong sumarap yung ating macaroni salad. Pero masarap yan guys. Try nyo rin gawin. Mura lang. Konti lang ang aking nagastos. Merry Christmas everyone!
Kung nagustuhan nyo po ang aking video, like nyo naman and share at mag-comment na rin kayo kung anong masasabi nyo sa aking video. Thank you for watching!